So yun, ngayon mga kaibigan, ipapakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi nating guma. So yung isang guma natin dito ay medyo hindi maganda yung pagkakalagay. So ipapakita, iaahon natin bahagya. Ipapakita ko sa inyo kung ano talaga yung guma. So malaki ito. Masyado itong malaki. Parang isang buong, isang buong puno yata ito eh. So iaahon ko dito bahagya kasi nga babaguhin ko. Hindi kasi maganda yung forma niya eh. So tara na. So panoorin nyo guys ito. Papakita ko sa inyo. So ito yun. So dito at nang makita nyo. So, ilapit natin yung camera para makita. So ito yung itsura ng guma.
Ito yung itsura ng guma. So kung makikita nyo, so kung na mga to be, yeah, tingnan nyo yan. Ang daming dito, dito mga parte ito, dito nagtatago yung mga isda. Dito, dito maraming butas dito eh. So ito yung sinasakloban natin kaya medyo matagal tayong mag-harvest. Sumasabit kaya, sumasabit kasi yan dito. Maraming sinasabitan. So dito nagtatago yung mga isda. So kanina nga may isda dito. Na, na ano lang siya. Lumusot. Hindi ko nakuha. So hindi, hindi rin maganda rito kapag nasasakluban, eh hindi lumalayo yung isda kahit kahit itaboy mo siya. Hindi siya lumalayo, nagpapaikot-ikot lang dyan. So doon tayo nahihirapan. So kailangan natin ano yan, kailangan pa natin dukutin. Kailangan natin itaboy para para nga sila ay humiwalay dito. So pag humiwalay na sila dito sa guma, dito sa kahoy na itong nabubulok, so sigurado na yan na mahuhuli na natin yan. So ganun yung ginagawa natin. So ang kalamangan lang dito, pag ito yung nasakluban natin, talagang hindi nawawalan ng isda. Pag napuruhan natin, natakpan talaga yan. Pag natakpan talaga yan. Ito hindi pumapalya, laging may isda. So ganun yung ginagawa natin. So kailangan natin para mas epektibo tayo dito, eh, kailangan marami tayong ganito. So yan, no? Nakita nyo na, no? So ibabalik ko na. At binago ko lang ng ano, babaguhin ko lang yung ayos niya. Kasi nga hindi hindi siya ano, hindi siya. <clears throat> So ito, medyo nakakatakot to. At ang laki nga. Parang silalay lang. Ito may butas dito. So kahit kahit mga malaking isda kayang kaya pumasok. So magandang klase ito. So ibabalik ko lang. Dito lang banda sa gilid para mas mas madali.
So yun. At tayo lilipat na. So manghuli na tayo. So yun yung buena mano natin, ano. So parang wala yata tayo nahuli. So tayo lilipat. Hanap tayo doon sa ibang ano natin, ibang guma. So salamat sa panonood mga kaibigan. At hanggang sa susunod pang video natin ay sana ay panoorin niyo ulit. At salamat sa mga nanonood, sa mga nag-follow, mga followers natin. Salamat. Salamat sa suporta. Magandang araw sa inyo.